Morning mga kamama, magkape tayo. Napakaaga pa po. So yan, pakita ko sa inyo ang aking mga flowers. Yun. Yun sila. Yan. Ang haba, ang laki ng ating kamatis dito. Mukhang dalawa pa lang yung malaking bunga. So ito yung ano natin, na mukhang lantutay na yung nakamix na kamote. Ayan o. Bale mga kamama, mukhang lumalamig na po. At mukhang malapit na talaga yung taglamig. Kasi summer pa nga, pero yung pakiramdam parang konti na lang. Maya-maya malamig na. Magsisimula na naman ang taglamig mga kamama. Yung mga tanim nating sili, yan. Hindi na lumaki yung sili na to. Pero ito maraming bulaklak. May bunga na oh. May bunga hinog. Kunin ko na pala to kasi hinog na. So yan, sibuyas. May laman ang sibuyas sa ibabaw oh. Bigay lang to ng kaibigan ko bakit may laman sa ibabaw. Hindi ko lang alam kung bakit ganyan yan. So yan, marami ng bunga yung ating kamatis. Bago mag-isnohan, ay makakapag-harvest tayo. Ang dami pala sa loob oh. Grabe. Naku, marami na naman ako mabibigyan nito. Ang lalaki na oh, ang bango. Ay, yung okra ko mga kamama, hindi hanggang aabot pa kaya ito? May sili pa pala dito. Aabot pa kaya ito? Ala, may bunga. <laughs> Mukhang may bubungang maliit oh. Asan ba yung bunga, yung ano nun? Nakita nyo yon? Try lang natin eh. Nag-try lang ako magtanim ng ano. Nakita nyo yun mga kamama? Asan ba yun? Turo ko sa inyo. Yung parang ano na yun. Bunga, maliit pa lang siya. Try natin. Dami pang lalaki na ano. Marami pala sa loob na bungang kamatis natin mga kamama. <clears throat> Ang lalaki oh. Mahal po ang kamatis dito sa Canada. So, kalahating plastic na lang po yung ating tira-tira doon sa freezer na pangsigang sa mga ano, mga isda-isda. Marami na naman tayong may lalagay sa freezer, good for 6 months. Yun yung potato natin sa dulo. Meron din po tayong, ay, natabunan na. Meron din po tayong ano, yan. Ano yan?
Carrots. Mayroon din po tayong carrots. So ipakita ko sa inyo ang aking haharvesting mga bulaklak ng kalabasa. So yan, good morning sa aking kalubasahan. Good morning. Naku, naunahan ako ng bee. Nagpo-pollinate ng bee. So yan, good morning sa aking kalubasahan. Naunahan ako ng bee. Nagpo-pollinate siya. Kuha tayo ng panungkit. Ipapakita ko sa inyo ang bunga. Ito. Malinis naman to, hindi ko ginagamit. Pang pulot ng basura, kaya lang hindi ito ang ginagamit ko. So yan. Papakita ko sa inyo mga kamama ang bunga. Where is the bunga? Ay, may maliit doon. Yun. Yun, nakita niyo yun. Ano ko, may bee pala doon sa inanuhan ko. Sorry. I'm very sorry. Meron din ako ditong sili. Hindi ko lang alam kung anong klaseng sili. Kung hot or bell pepper. Ay, bell pepper pala na ang naitanim ko dito. Oh, yan dyan. Kasi yung bulaklak niya. Dito kaya. Pakita ko rin sa inyo yung aking. Hindi na umabot yung talong ko mga kamama. Matagal pala ang talong. Oh. Hindi na aabot yan. Kaya lang, biyaan mo na lang na ganyan. Sayang. So yan. Ito yung ating sili. Ito yung mga bell pepper. Ito mga hot ito. Itong one line na to, hot pepper. Yung one line na yun, bell pepper. Ito hot pepper. Maraming bulaklak. Oh. Siling ano yan. Siling labuyo. Meron din tayong ano doon, oh. Ang tawag dyan. Kamote. Yung may sili pa doon. Kaso hindi na yan lalago. Ayan, oh. Harvestin pala natin to. Marami palang bunga. Mag-harvest tayo. Ayan, oh. Ayan, malalaki na pala. Ito may malaki na uli. Mag-harvest nga tayo ngayon ng beans. Subukan natin humarvest ng beans. Kaya lang yung beans ko, iba ang paglaki niya eh. Parang ano, napuril siya. Hindi masyadong mahahaba. Yung variety ng ano niya, bunga. Pero meron naman ako ditong gumagapang. Tatlo pala ang naitanim kong gumagapang. Bumubulaklak pa lang. So yan. So yan, ito oh. May tatlo siyang gumagapang. Tingnan nyo. Ayan oh. Nilagyan ko ng kahoy. Meron pa pala tayo kamama ditong ano, yung nakabitin. Yung aking pipino. <laughs> Binitin ko lang siya. Ayan oh. May bunga siya. Itong isa, may bunga ba to? Naku, mukhang hindi tutuloy ah. May bunga din maliit. Hindi pa lumalaki. Ah, yun. Medyo malaki na yung isa.
Pabitin lang po yan, pabaligtad. Lagyan ko ng butas yun, ano. Try lang ba para dito lalagyan ng ano, tubig. Tinry ko lang mga kamama. Napabaligtad yung ginawa ko. So yun nga, yan yung kamote natin. Pwede na talbusin. Yan, mga sili, hindi na to lalaki. Tatalbusin ko na lang to kasi ano naman to, siling labuyo yan eh. Kunin ko na lang yung mga dahon. So yun, napakaganda ng umaga natin. Nasaan ang ating kape? <laughs> Magkape muna tayo. Ang gandang pagmasdan ng aking mga ano, ng aking mga tanim, grabe. Ang lago-lago. Kaya pag summer po, eh, ganito po ako kasaya, lalo na sa umaga. Paggising ko, may dala akong kape dito sa gilid ng bahay ko. So yan. At nagkakape. Nagkakape ako habang magkape, magmumutmut ko anong kailangan kong mutmutin dito. Tuwing umaga, nag-harvest ako ng bulaklak ng kalabasa, yung lalaki ba. Pero nagpo-pollinate muna ako bago ko sila alisin. Kasi may mga female, male. Kinuha ko lang yung mga male. Yung female, ipopollinate ko siya. Kape tayo mga kamama. So yan, tutuloy yan. Kasi puti na yung ganon, ibig sabihin tutuloy yan. Asan yung malaki dito? Yan, ang laki. Ito kaya, hindi natin alam kung tutuloy yan kasi ano kaya yung, ayun, yung inaano ko yung dito. Yung palatandaan ko. Ito, yun, meron pa isa dun. Saan kaya pang, ayun, meron pang malaki dun. Oh, ang dami. Saan pa kaya? Then, alisin na natin yung ibang bulaklak. Aray ko. So, yan. Mag-ano tayo ng ano. Mag-ano tayo. Mag-harvest tayo ng bulaklak. Ilagay natin sa pritong isda. Ayun. Aray ko, aray ko. So, yan. Nako, ito. Mukhang ano. Hindi ko alam kung tutuloy yan. Kasi, nag-iiba na ang kulay eh. Wish ko tumuloy naman ito. Tutuloy na yan. Sana naman tumuloy ka. Asan pa ba? Ayun. Meron doon. Saan pa? Asan pa ang mga bunga? Ayun.
Kunin natin itong mga bulaklak. So, yan. Sayang, ilalagay natin yung iba sa ano. Lagay natin sa pritong isda. Magano tayo ng talbos. Kasi yung iba naman kasi, hindi na rin tutuloy. Yung mga... Pero pinipili ko lang yung pinipitas kong ganito. Hindi lahat. Ah! Aray ko. Aha. So, yan. Meron akong dalawang ano dito eh. Dalawang tawag doon. Yung, aba, may bunga pala doon. Sana tumuloy naman siya. Yun. Yung nandito, nawala na. Ba't may nakita akong bunga dito? Ba't nawala? Eto, yung dalawa kong ano, pepino. Ah, ito pala yung hinahanap kong bunga. Nakita nyo, namatay. Oh, yan, hindi tutuloy yan. Wala ang kulay. May pipino ako dito. Ito, dalawa, oh. Dito ka gumapang pipino. Para pataas. Mas maganda ang pipinong nakadirect sa lupa kaysa doon sa mga nakapaso. So, yan, oh. Lagay natin dyan. Pero yung iba na, ayan, ang laki pala yung nandito. <laughs> Ayan, oh. Mayroon nakapatong. Ah, ito. Mukhang pulang ibang kulay. Di natin alam kung tutuloy yan. Maalanganin yan. Basta mga ganyan, alanganin na. Mga ganyang kulay. Asan kaya yung ano? Wala tayong makitang ano. Babae para i-pollinate. Puro lalaki ang nakita natin bulaklak. Sana naman may makita tayong babae. Wow, sana lumaki ka. Para mabigyan ko naman yung mga friend ko. Well, kahit pa paano nabigyan ko na yung friend ko ng mga talbos at saka bulaklak. Pag nagha-harvest ako, at iniipon ko sa Ziploc. At ano naman, kasi nga madami, eh, kinakain ko yung iba. So, yan, oh, ang dami. Last year, napakadami ng naibunga ng aking kalubasa.
Yan lang po ang pwesto niya. Yan. Yan lang po. Pero ang dami niyang naibunga. Ang dami po nating nabigyan. At bali na bumunga po siya sa ng around 20 pieces po dito lang. Madami. And then yung mga kamatis ko, napakadami ko pong naani. Ewan ko lang ngayon kung gaano karami magiging ani natin. Mukhang mas marami yung kamatis ko last year. Pero hindi na rin po, not bad na po rin. Hindi pa naman po tayo nakakapag-ani, marami pa pong lalaki kaya doon natin malalaman pag nag-harvest na tayo. So ito po yung hinarvest natin na bulaklak ng kalubasa. Ilalagay natin yan sa isda or yung sa pritong isda, lalagyan ng bagoong. Yung bagoong po ba? Yan lang po ang vlog natin for today mga kamama. Pinakita ko lang po sa inyo ang bunga ng aking mga pananim sa tabi ng bahay ko. So magandang magandang umaga sa inyong lahat. Don't forget to like and subscribe to Kamama Pau Vlogs. Bye-bye mga kamama!